Hahatid pa ko na ano, o dokumento!
Eh, ba't nagagalit ka? Ano ba?
Akin na nga yan! Pag hindi mo bibigay!
Ba't nga nagagalit ka?
Tangi.
Ang petsa ngayon. Ano ba problema, sir? Ah, sir?
Akin na nga, Jesus naman ito.
Bakit ba nagagalit ka sa akin? Ano ba problema?
Baka ano ka? Akin na yan.
Ano ba problema, sir?
Ano ito, akin na nga yan. Akin na, akin na.
Ba't ka nagmumura, sir? Huwag ka magmumura. Ano nga problema?
Hindi kita minumura, akin na nga yan. Kasi may hahatid pa ko na ano, o dokumento!
Eh, ba't nagagalit ka? Ano ba?
Akin na nga yan! Pag hindi mo bibigay!
Ba't nga nagagalit ka?
Tangi.
Ano ba problema, sir?
Walang problema, akin na nga yan. Kasi may hatid ako dokumento doon.
Eh, ba't nagagalit ka nga?
Sus. Ah.
Galit na galit ka. Ano ba problema, sir? Binigay mo sa akin, papipirmahan ko.
Akin na nga.
Tapos nagsasalita ka kung ano-ano sinasabi mo.
Sus naman ito, oo naman.
Hello, sir. Nananadya na ito si Bino, sir eh. Sabi ko na ang dokumento ayaw pa pirmahan eh. Si Bino, ayaw pa pirmahan ang dokumento. Sabi ko, pirmahan mo na kasi may ihatid ako dokumento siya, nahabol akong oras. Tanong pa ng tanong kung anong problema. Si Bino, si Bino. Oo. Oo. Kanina pa ako tumatawag sa'yo, ma'am eh. Oo, sa signal eh. Sabi ng sir ng ano. Ang laging tanong ni Bino sa amin, ano ba ang problema? Sabi ko, akin na ayaw ko na pumirma ng problema. Ibigay mo sa akin mga dokumento. Ayaw ibigay kasi kung ano ba daw ang problema. Yung pinipirmahan niya. Hanggang ngayon, ay ayaw pa ibigay.
Ito sir, oh, nasa pinto.
Opo, opo, opo. Ayaw ibigay kasi ano ba ang problema? Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Sige, ma'am, salamat. Akin ang form. Ano yung palabas ng form?
Ito sir, oh.
Sa'yo na yan. Patay ka lalo, bago ka.
Hmm. Namo, minumura ako, mama. Naggago pa. Ako pang mali.